Swimming ang isa sa karaniwang activity tuwing summer. Isa sa maaaring makuhang sakit sa mga swimming pool na hindi madalas nalilinis ay ang swimmer's ear. Ito ay bacterial or fungal infection ng ear canal na bahagi ng ating tenga. Kapag napabayaan, ay maaaring magdulot ng komplikasyon tulad ng paghina ng pandinig. Para makaiwas magkaroon ng swimmer's ear, siguraduhin po natin na malinis ang swimming pool na pupuntahan. Makakatulong din na gumamit ng earplugs para hindi pasukan ng tubig ang iyong tenga. Kapag napasukan ng tubig ang inyong tenga, itagilid ang ulo para kusang maalis ang tubig at huwag gumamit ng cotton buds o anumang bagay para tuyuin ang loob ng tenga. Kung hindi pa rin maaalis ang tubig sa tenga, makakatulong na gumamit ng hairdryer. Ito ay ilagay sa lowest setting at huwag masyado ilapit sa tenga para hindi po tayo masunog. Kapag may pain ng nararamdaman, kumonsulta lamang po sa doktor. Laging tandaan, mas enjoy ang summer kung nakakaiwas sa sakit ngayong tag-init. Ako po si Dr. Lady Ruvi Tuglao para sa UNTV Summer Service.